Kung isa kang O F W, boss, at uh, gusto mong makaipon at gusto mong ma-achieve yung target mo, pakinggan mong mga tips na to mga boss. Ito yung mga bagay na dapat mong iwasan. Unang-una, iwasan mo yung mga taong walang goal sa buhay. Yung mga taong pag sumahod, one time big time. Yung mga taong napakaluho mga boss, walang alam kundi gumastos. Yung mga taong mahilig mag-inom, yung inom ng inom mga boss. Linggo-linggo, meron nga ako natirahan eh, araw-araw pa eh. So pagdating ng oras, wala nang pera. Yun yung mga taong iwasan mo mga boss. Yung mahilig kumain sa labas, linggo-linggo, wala mang problema kumain sa labas, no? I-treat mo yung sarili mo, pero hindi naman yung araw-araw o kaya yung malimit sa isang linggo. Hindi ka makakaipon mga boss, sinasabi ko sa'yo. Ang dapat mong iwasan mga boss, yung mag-window shopping o kaya yung mag-check ng mag-check ng mga online shopping online. So, end of the day, makakapag-check out ka. <laughs> Sigurado mapapabili ka, boss. At saka mo nang marirealize, dapat di mo pala binili. Dapat pala itinago mo na lang. Yun pa, isa mong dapat mong iwasan. Pag hindi mo naiwasan ang mga bagay na yan, boss, at napasama ka sa mga ganyang klaseng tao, sigurado ako, boss, mawawala ka sa goal mo. Kaya iwas-iwasan mo yan, mga bagay na yan. Walang problema sa malaki o maliit na sahod. As long as nakakapagtago ka consistently, makakaipon ka mga boss. Kung may gusto kayong idagdag na dapat iwasan dyan, i-comment nyo down below kung meron pa kayong gustong idagdag. So, yun lang mga boss. Sana nakatulong sa inyo. God bless.